Unang linggo ng Agosto, oras na naman para magsimula na naman tayo mag-ipon ng barya. Kung mapapansin nyo, ang tanging kalaban namin sa pag-grab ay ang matinding sikat ng araw. Kaya naman kita-kita nyo sa video na to ang sobrang init. Sobra talaga sa araw na to. Bukod sa init ng araw, ang isa pa naging kalaban namin ngayon sa mga panahon ito ay ang pagbabago ni Grab ng allocation order. Sa bagong sistema ay para na kami mga baguhang rider na nag-iumpisa pa lamang mag-Grab. Dahil sa halip ng papabilis namin ang aming order ay lalong bumagal dahil sa puro single order lang ang natatanggap namin kay Grab. Bihirang-bihira kayo makatanggap ng four to six orders, tsambahan na lang siguro. Sayang pa naman kasi itong week na to from Thursday to Saturday ay itinaas ni Grab ang incentive. Kaya no choice kung di mag-extend tayo ng oras sa pag-grab para lang makuha natin ang mga pinakamataas na incentive ni Grab. Thursday nga pala ay kumita tayo ng two hundred one dollars and seventy cents at Friday ay two hundred twelve dollars and eighty cents. Pero pagdating ng Saturday ay kumita lang tayo ng two hundred nineteen dollars and eighty cents. Dahil hindi natin nakuha ang pinakamataas na incentive ng Saturday dahil sa bagal ng order na binibigay ni Grab. At kahit mabagal ang order ni Grab, ay kumita pa rin tayo ng thirty-five thousand pesos sa loob lamang na tatlong araw. Sa bagong sistema ni Grab, nadadagdagan ang oras sa pag-grab natin. Yun naman talaga labanan dito kay Grab, pasipagan lang at patyagaan para makuha mo ang target na earnings mo sa isang araw. Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng mga followers natin at sa mga bagong followers at sa mga sumusuporta. At lalong-lalo na po yung mga nagme-message sa atin at ginagawa tayong inspirasyon. Thank you Lord, at kahit paano ay nagiging inspirasyon naman po pala tayo ng mga iba nating kababayan dito sa Singapore. God bless po sa ating lahat and more blessing. Maraming salamat po.